Mga trabahong hindi ko inaakalang mai-experience ko talaga. So hello guys, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako nga pala si Angie Gabor, farmer dito sa Japan. Tara at samahan niyo ako sa trabaho na to. Ngayong araw nga ay harvest time pa rin namin, kaya umagang-umaga pa lang pumunta na kami sa bukid para mag-harvest ng mga halaman namin. Nung medyo hapon na at hindi na nga mahangin ay nautusan kaming pumunta ulit sa bukid para mag-spray ng pangdamo. Kasi isa sa mga kalaban ng mga halaman namin ay ang mga damo. Kaya't ilagay na natin ang mahiwagang sombrero, baka tayo umitim pa. <laughs> Ah, charis. So kita nyo naman ang putik ng aking pagdurusa. Oh. So naka-Lamborghini na iklabush pa kami papunta sa aming taniman. Lahat ng nakikita nyo, hindi amin yan.
Every time you put it in, you gotta mix it, okay?
What's that?
I don't fucking know.
Why you don't know?
It's just okay?
It's for grass?
It's for grass.
Okay. Okay.
You gotta mix it because there's powder and it gets stuck on the bottom. Okay.
Bottom. Yes.
Kita nyo naman, napakagaling ko mag-English. Sa okay at yes ko lang ay mapapabilib ko na kayo. Aha! So guys, usually dito sa Japan, hindi talaga sila nag-i-English. Meron lang naligaw. Charis, si Sochang kasi lumaki siya sa Amerika, tapos bumalik siya dito sa Japan. Kaya mas magaling siya mag-English kaysa sa Japanese. Ah, ano daw? So ayan, minekos-mekos niya na yung mga pinaghalo-halo niya. Tapos, yan, nilalagay doon. So yan yung pang i-spray namin, pampatay ng mga damo. So matagal na ako nag-i-spray guys, pero hindi ganito yung gamit namin.
Now you put it there. How can I open it here?
Like this.
And then close.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So ayan, yan pala yung lagayan ng gasolina niya. Or diesel ba? Hindi ko natanong kung ano yung gamit namin dyan, kung diesel or gasolina. So ayun, gaya ng nasabi ko kanina, sa dati naming company, kasi 3 years ako sa dati naming company, naggaganyan din kami. May ginagamit din kaming mga ganyan, kaso hindi siya dimotor. Yung parang bang binobomba-bomba mo siya, gano'n. So balik tayo sa kwento. Gaya ng nasabi ko, hindi ko in-expect yung mga ganitong bagay na darating yung panahon na gagawin ko yung ganito. Kasi nag-aral din naman ako, kumuha ako ng Bachelor of Science in Business Administration. So in-expect ko dati na gusto ko magtrabaho sa mga bangko, ganun, sa mga kumpanya, yung parang paperworks, works. Paperworks ba? And then one time na-realize ko na hindi pa ako para dito. Kailangan ko pang mag-improve. Kailangan ko pang mamuhunan kaya hahanap pa ako ng ibang pwedeng pagkakakitaan. So ayun, napunta ako dito. Karamihan dito sa Japan or siguro sa ibang bansa din, hindi nila iniisip na ito trabaho to ng lalaki, ito trabaho to ng babae. Halos karamihan dito, pantay-pantay. Hindi nila iisipin na hindi mo yan kaya kasi babae ka. Kaya pag nag-abroad ka, expect the unexpected talaga. Go girls, ganon.
Sa umpisa parang mahirap. Ah!
Pero pag masasanay ka na, pag palagi mo nang ginagawa, masasanay ka na. Wala namang trabahong madali. Lahat naman mahirap. Parang sanayan na lang, ganun. Sanayan na lang.
Kaya payo ko sa mga gusto mag-ibang bansa, ang unang-una nyong dapat patatagin ay yung lakas ng loob. Yun yung number one na puhunan natin dito. Dahil kung wala kang lakas ng loob, kahit sobrang sipag mo, susuko at susuko ka. Isipin mo na lang ang sipag-sipag mo sa trabaho, tapos bigla kang napagalitan, bigla kang nasita. Dadamdamin mo na yan, iiyak ka, tapos madidepress ka, mai-stress ka, tapos iisipin mo na lang gusto mo nang umuwi. Kaya kung baon mo ay lakas ng loob, one day marirealize mo malapit ka na sa tagumpay.